Ayan na guys, papalakas ng snow.
Don't open gate.
Pero hindi pa kami nakarating doon sa aming destinasyon.
Don't open gate. Don't die.
Maingay ng aking alaga <laughs> guys.
You see?
Inip na siya.
Mm-hmm.
Kasi ano, lagi kami nag-i-stop kung ano-ano kasing tinatanom niya. Ah. So ayan guys, punta na kami doon sa aming destinasyon.
No.
Pasensya na ha. Medyo malikot-likot eh.
Penguin.
Ayan. Nakita na niya yung gate. Sabihin niya, open <laughs> gate, you see?
Open gate.
Yes, almost. Malapit na.
Open gate.
Yeah.
The gate is open.
Yes, malamig. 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 Pero hindi na.
The yak water.
<laughs> Okay na ngayon. Kakayanin na.
Up
Na mag, kakayanin na mag-stay ng two hours. Kasi yun na nga guys.
Those are not big.
Minus five na lang.
And those not
So ayan guys, welcome po sa aking channel, Mommy Liam Vlog po.
the up stop.
Please do subscribe po guys. Abangan ko kayo.
The magic
At thank you po sa panonood ng aking video.
coffee.
Thank you so much guys. Ingat po tayong lahat.
Nine, eight, two, six, five, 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 five,